Gumamela at bamboo plants. Ang dalawang halamang ito ay maaari nating matagpuan sa ating mga harapan ng ating tahanan. Napakahusay kung tayo ay magtatanim nito dahil hindi lamang ito isang uri o dalawang uri ng pampaswerte para sa ating mga tahanan, kundi ito ay maraming benepisyo. Katulad po ng red gumamela, tatalakayin po natin sa bidyong ito ang kanyang benepisyo, isa lamang na benepisyo niya, at ganun din po ang bamboo plants. Kaya patuloy po nating panoorin ang bidyong ito upang malaman nyo kung ano ang mga benepisyo ng dalawang halaman na ito. Ang gumamela ay isang natural na diuretic. Ito ay tumutulong upang maalis ang sobrang alat sa ating katawan. Kaya malaking tulong sa ating kidney na mag-filter ng sobrang asin sa ating katawan. Kaya't ito ay napakainam para sa ating kalusugan sa puso at kalusugan sa ating blood vessel para po ma-relax ang ating daluyan ng dugo, kaya mas mababa ang ating presyon. Ito po pala ay isang gamot sa ating high blood. Kung tayo po ay iinom, mananatili na ang ating blood pressure o ang ating presyon ay mababa, hindi po tataas. Kaya mainam po na ito ay gamitin natin palagi sa araw-araw. Kaya sa video na ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano gawin ang natural na diuretic na sinasabi sa video na ito. Kung kayo po ay may tanim sa inyong harapan, kumuha lamang ng isang bulaklak. Yan po, nakikita nyo sa video. At pagkatapos ay maghanda ng isang baso. Yan po, malaking baso. At ito po ay inyong ilagay. Pagkatapos na ito ay inyong mailagay, kayo ay magpakulo ng tubig.
At ilagay nyo sa inihanda nating baso na may gumamela. Bali po ay ganito ang magiging itsura niya. Pagkatapos na ito ay inyong malagyan ng mainit na tubig. Maaari po itong inumin araw-araw tuwing umaga. Next po natin ay ang bamboo plants. Ito po ay nakikita rin sa ating mga harapan ng ating mga tahanan. Ito ay isa sa napakainam din na pampaswerte at kabilang sa mga tradisyonal na gamot sa mga karamdaman tulad ng sa ating central nervous system, sa ating atay, at sa asukal sa ating dugo. Kaya po tayo ay napipilitang bumili ng mga ganang aparatos upang malaman natin kung mataas ang asukal sa ating katawan. Narito po kung paano natin gamitin ang bamboo plant para ito ay makatulong sa ating mga karamdaman na nabanggit. Magpakulo ng isang tangkay ng bamboo plant sa kaserola sa 3 basong tubig hanggang sa ito ay maging isa. Mas mainam po na gumamit ng palayok kung anuman pong kulay, basta po ito hindi pa nagagamit ng kahit ano. Kunyari po hindi nyo pa napapagsigangan ng isda o kung anuman, yung pong unang gamit. Mas maganda po yun na gamitin na lagaan o sigangan ng mga halamang gamot. Pagkatapos na mapakuluan at makakuha ng isang baso, ito po ay medyo maligamgam ay inumin nyo na tuwing umaga at hapon kung kayo ay may karamdaman na nararamdaman. Tulad po ng masakit ang tiyan, yun pala'y sanhi ng ang inyong atay ay may problema. Tulad po ng mataas na asukal sa dugo, ayun po'y makikita nyo rin dahil kayo po ay magpapa-check up. Hindi po asukal na tulad ng mga ganito ang binabanggit sa asukal sa ating dugo. Ang asukal po na sinasabi sa ating dugo ay yung mga nakukuha natin sa pagkain katulad ng sobrang kanin, sobrang yung mga Junk food, yun po. Yan po ay may mga matataba, maaano, marami po silang sugar content. Hindi po asukal na sa tindahan ang binabanggit sa ating video. Bagamat may kontribusyon din po ang mga sugar na ganan, pero hindi po sa ganyang uri ng sugar lahat 100% nakukuha ang asukal sa ating dugo na nagiging sanhi ng ating mga sakit sa atay at mataas na asukal sa ating dugo. Maraming maraming salamat po sa pakikinig nyo at panonood sa aking video. God bless po.